Magandang oras sa ating lahat. Ang video ito ay dito sa harap namin, airport. Yan oh, may papababang eroplano. Ipapakita ko na naman yung mga eroplano na iba-iba ang lumilipad. Ayan oh, sa runway. Ibang eroplano naman yan, jumbo airplane. Hindi ko alam anong pangalan ng airlines na yan. Segundo lang ang pagitan ng mga umaalis na airlines. Eh, iba naman yan. Kaya pag tinitignan ko, sabi ko, "Ay, video ko nga." <laughs> Pasensya na kayo. Pero yung ano nila ngayon, yung ruta nila sa kabila, papuntang left. Yung ruta ng mga eroplano na yan. Hindi dito sa harap namin yung pakanan, yung flight nila. Yung lipad nila papunta sa kaliwa. Kaya hindi ko nakita pag nandun na sila sa taas. Meron lang ako binidyo kaunti na yung nasa taas na sila, yung sa may bundok na. Yan, ang bilis oh, nasa runway na siya. Oh, lumipad na. At dito naman sa baba namin ay terminal ng ferry boat. Dalawang station lang yan. Papuntang Tuen Mun at papuntang Tai O. Yan naman yung mga crane na nagbubungkal ng lupa at dinadala sa ginagawang mga buildings, tulay, or dyan oh, sa gilid. Nagbubungkal sila at dinadala sa gilid at patatayuan na naman ng mga buildings yan. Yan na naman, ibang airlines na naman yung paalis. Naghahanda na naman siya sa runway. Iba-ibang airlines, mga umaalis. Pero yung isa, talagang ano, ma-distinguish mo talaga kasi colorful, yellow. Whole yellow yung ano, yung DHL. Yan na siya. DHL yan, mga lalabs, paalis na. Yellow siya, oh, DHL. Pag maaga, ang daming umaalis na mga DHL. Ang aga, yan oh, DHL, kitang-kita, di ba? Naiiba. Pero dito talaga sa bungad, yan yung terminal ng Cathay Pacific. Mostly, yan ang ano dito eh, sa Hong Kong Mother Airlines nila, Cathay Pacific. Sa Taiwan naman is ano, EVA Air. Yan na siya, paalis na yung DHL Air Cargo. Maghatid na naman yan ng mga ano yan, yung mga cargo, mga sulat, mga express padala, yun na yun. May pababa na naman na eroplano, mga lalabs. Yan ang view dito sa amin na makikita. Ibang airlines naman yun, blue ang buntot. Yan. Oh, ang bilis nun, oh. Paalis na naman. Parang ano siya, Qantas Airlines. Iba naman yun na airlines. Busy rin yung mga bus. Mga sasakyan na papunta sa airport, maghatid at mga nagsundo. At yan na naman, ibang airlines yan. Hindi ko alam kung Cathay yan or EVA Air.
Cathay Pacific. Or Eva Air. Iba naman yan na airlines, oh. Mahaba-haba yung na ano. Ay, iba. Ano yan, Cathay yan. Pero ibang pintura niya, oh. Pati yung sa mahabang ano, sa buntot niya, may blue color. Kasi dyan sa gilid, dyan yung mga terminal ng Cathay Pacific dyan, oh. Mga Cathay Pacific yan na airlines. Yan, di ko alam kung Cathay din yan. Oh. At dito sa baba naman ay ferry boat. Yan, oh. Para nagpapaligsahan yung dalawa, sabay pa. <laughs> Oh, di ba? Yan ang makikita lagi dito. Pag dungaw mo lang ng bintana, lalo na dito sa tapat ng kwarto ko, yan agad nakikita ko. At saka sa gabi, maganda talaga yan pag gabi. Enjoy watching, mga lalabs. Yan na naman, ang bilis. Paalis na naman. Nasa runway na naman yung airlines. Segundo lang ang pagitan. Dyan na side yung ano, flight nila. Ay, ano nila. Hindi dito sa harap. Yung crane, oh, tinutulak ng tugboat na pula. Oh, may laman na sila, oh. May nabungkal na silang buhangin. Yan na naman yung Cathay Pacific. Ay, ano siya? Yung DHL, mayroon na naman paalis. Mas malaki yung isa kanina. Yan. Ang daming DHL pag maaga. Dami-dami kaya. At saka sa hapon. May umalis na naman, oh. Ang bilis, ah. Ang luwang na ngayon tong airport. Ito pa lang isa noon, no, Terminal 1. Ngayon may Terminal 3 na. May ginagawa na naman sila sa likod, oh. Dagat dati yan, tinabunan lang nila. Ang bilis. Yan, oh, kagaya ng mga crane na yan, nagbubungkal ng lupa, dinadala dyan sa mga ginagawa nila. Pinapatayo. Ang luwang na nga yan eh, kasi itong airport, connected na yan doon sa gilid naman, yung papuntang Zhuhai Macau na bridge, long bridge, papuntang Macau at papuntang China. Ang tawag ay Zhuhai Macau, Hong Kong Zhuhai Macau Bridge. Kasi dito sa Hong Kong yung connection nila, oh. Yan na naman, oh. Yung DHL. Nagre-ready na naman yung DHL Airlines. O, di ba? Nakakaaliw talaga. Pag dungaw mo lang ng bintana, wow. Parang gusto mong sumakay ng eroplano. <laughs> Mula dito sa amin, pagsakay ng bus papuntang airport ay 15 minutes lang. Sa baba, may sakayan ng bus dyan. Bali, 3 ano lang ang pasahe. Ay, bali 5.60 ang pasahe hanggang airport. Malapit lang. Yan, oh. Yan ang DHL. Oh. Paalis na. Nagre-ready na naman. Yun lang. Naaliw ako pag tinitignan ko yung mga eroplano. Parang ang sarap sumakay. Yan, napaalis na siya, mga lalabs. May pababa pa na eroplano doon, oh. Bumaba na siya sa kabila naman na side. Yan, nandoon na, oh, sa gilid yung lumapag na eroplano.
Yan, ready to go na. Ang bilis oh, alis na siya. Bye-bye! <laughs> Ganyan lang lagi ko nakikita mga eroplano pag dungaw, yan na naman. Next time yung dito sa harap namin dumaan yung mga eroplano palipad. Ngayon, ang itong binidyo ko na to, ayun doon sa left side, yung ano nila, rota nila. O, di ba? Enjoy watching, mga lalabs. Yan lang naman ang nakikita dito sa harap ng building. Airport. At dito sa baba ay dagat. May mga nagpi-fishing, nagbubungkal ng lupa, may speedboat, ganon, ferry boat, tugboat, mga dumadaan. Oh, yan. Ang luwang na ng airport. Ayan na naman, may paalis na naman. Ang bilis. Segundo nga lang eh. Yung mga maalis, ganon din yung mga lumalapag na eroplano. Enjoy watching! Yan yung papunta sa cable car naman sa Big Buddha. Diyan naman ang terminal ng cable car. Nasa bundok na maliit na sa baba na yan. Diyan yung cable car. Papunta yan sa Big Buddha. Yung square na yun kanina na parang salamin, Novotel Hotel yun. Oh, yan oh. Meron naman, paalis na naman oh. Nasa runway na naman yung pula ang buntot. Parang ano yan eh. Na airlines, Hong Kong Airlines. Yun, Cathay Pacific, paalis na naman. Ang bilis lang. Segundo lang ang pagitan. Yan, nandoon yung umalis na on sa taas na ng bundok. Diyan kasi sa side ang ruta nila eh, hindi dito sa harap. Ingay-ingay ko ano. Enjoy watching, mga lalabs. Yan. Have a nice day. Tuloy nyo lang panoorin. Nakakamiss sumakay. Yan na, paalis na naman Cathay Pacific. Bilis oh. Hindi gaano malaki yung airlines na yun. Hindi jumbo, regular lang. Doon na naman. Terminal, ano yan ng Cathay Pacific, yung opisina nila yun. Ito yata yung sa catering service nila, yung sa Cathay. Oh, paalis na naman yun. Ang bilis. Sige na mga lalabs, enjoy watching! Shout out sa inyong lahat, mga lalabs. Salamat sa laging pagsuporta sa aking mga videos, pagpunta sa aking mga premieres or live. Kahit bihira akong mag-live, salamat, salamat talaga sa inyong lahat. Nandyan kayo lagi na nakasuporta kahit bihira lang makasuporta ang inyong lingkod. Salamat din sa aking mga members. Lahat-lahat na sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Nandyan kayo lagi na nakasubaybay, nakasuporta sa aking <laughs> mga walang kabuluhang mga videos.
Ganun lang, busy-busy lagi. Ang hirap ngayon kasi nandito si Amo. Dito sa bahay nagtatrabaho kaya <laughs> di ako makaporma na siyempre lagi nakatayo naghahanap ng gagawin. Magtago sa CR kaya punta sa kusina para makadot-dot. Ganun lang yun para-paraan. Na kaya kasi. Ewan kung kailan siya ulit aalis. May sakit kasi siya. Grabe yung ubo niya kaya nandito. Enjoy watching! Thank you sa inyong lahat. Yan na yung tugboat. Oh, tinutulak na naman niya yung ano, crane kasi puno na oh. Yan, may palapag na naman na eroplano. Dito lagi ako nagsusundo yan sa airport pag may mga dumarating noon. Saka yung mga paalis, lagi ako naghahatid. <laughs> Kasi malapit nga lang dito. Yan na siya mga lalabs. Bye-bye!